Excited na ako buksan itong mga toys na ito. Buksan natin tapos ihilera natin dyan habang wala nang mga bumibili. Tingnan natin isa-isa. Excited! Chan, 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 ah, ah, ah. Oh, yeah. Alright. Check, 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 check. Sama natin yung ating Super Meng Mengs. Ayan, oh. Ang kanilang ina ay nagmamaldita na kaya ito na yung aking madalas kasama dito. Ayan, ay, dalawa kong mga pasaway na makukulit. Bubuksan na natin. Ayan mga ka-super, ito muna isang plastic yung ating <laughs> kasi ang kulit yung ating ano, yung tingnan mo, pumasok talaga siya dyan. Ang kulit! So ito na, oh, meron tayo ito. Oh, wow! Di ba, mga bata, mga 3 plus nakalagay. Pero pwede ito mga 1, 2, pwede yung pang exchange gift, yung mga daycare, di ba? Oh, 1. Tapos ito rin, oh, <laughs> ang ganda. Ito, may color green. Tapos may balloon-balloon, yan. At ito may ano, oh, car-car. Ano ba to? Car-car, yan, car-car. Oh, may barrel-barrel. <laughs> Ito, oh, yan. Ito pa, oh, dalawa pala to. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ito may alkansya na <laughs> nakasimangot. <laughs> Alkansya na nakasimangot. Lumubog na yung bibig. At ito, oh. Yan. Tsaka ito. Oh. Ah, ito pa. Ito may blocks. Tsaka ito. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 pa lang to. So, doon naman tayo sa malaki-laki. Balik ko lang to dito kasi ang kulit-kulit, oh. Yan. Diba? Sa tingin nyo, magkano ko to ibebenta? Ang puhunan nito nasa, kasi direct dun sa supplier, maano lang siya ng isang bundle kasi ay 1,350. So, lumalabas lang siya na 27. Pero, nung nakita ko to dun sa RFC Mall, ang mga presyo nito nasa 50 up na talaga. Wala na nga 50 eh. 60, 70, mga yan. Mga 70, 80, mga ganyan na. So, preparation ko, isipin ko pa. Pero para sabi ko nga sa, pwede na siguro to 80. 80 yung mga ganito. Kasi Pasko naman eh. Diba? Wait lang, may nabili. Ito na mga ka-super. Grabe, ang dami. Kasi lahat to ay 50 pieces. So ito, dapat pala dito ay iba-iba ang price. Kasi ito katulad nito, mukhang maganda to. Pwede to 100. Kasi yung iba medyo mga ganito, pang 50 lang, mga ganyan. Ito maliit. So dapat pala iba-iba ang price. Tulad ditong car-car, maganda. So pwede to 80 to 100. So depende na lang sa akin. Ayan, ang maganda. Kasi merong iba, pwede pang 50 lang, ganyan. Ang dami, ang ganda. Murang-mura lang to ha, kasi 103.50 ang bundle. Presyong Divisoria. So ito oh, ang ganda nito. Pwede to 100 pesos. O yan oh. So iba-iba pala ang presyo ko dito. So ito, o dalawang baril-baril, oh, 80. O di ba? Tapos yung iba, yung may iba kasi may mga damage. Siguro na ito tulad nito, maliit lang.
Ito, 50 lang, mga ganun. Pero yung mga ganito, oh. Ito, ang ganda, oh. May ano pa. Oh, 60 to 70. Yan. Ito pa, mga baril-baril. Ay, ang ganda. Alam mo, ito kasi yung mga bata, syempre hindi naman to, syempre ano lang naman to talagang laro-laruan. Eh, murang laruan, cheap toys nga na pwede sa bata, happiness, di ba? <laughs> Mga isang linggo, isang araw, tapon na mga ganun. So ito, ang ganda, oh. Oh, di ba? Yung mga 3 years old, mga 3 to 5 years old, to makaka-appreciate nito. Ay, ito, oh. Ito 100 ko to ibebenta. Oh, di ba? Para yung iba, yung ibang mga maliliit, <clears throat> tulad nito, syempre mga pang 50 pesos. So, iba-iba yung price. Jackpot lang tayo dito sa mga magagandang katulad nito. Dito tayo babawi sa ganito. Mga malalaking ano, amount. Eh, malalaki siyang, oh, yan, oh, pang 100. Oh, ang ganda, oh. Oh, depende pala siya, oh. Ito, oh, chess. Oh, 70, mga ganun, oh. Depende na lang ako. Oh, yan. Tapos sasabit natin. <laughs> Ay, ang saya-saya ko. Excited na ako. Ay, ito, oh. Tren, tren, chu, chu. Oh, wow. Ay, bus pala to na mahaba. Oh, 100. Ay, ang galing. Pwede ito mga pang-exchange gift, mga alam, mga pang giveaway, di ba? Mga party-party, pag may birthday, sakto December. Yan, ay, ito, mga Barbie. Ang ganda. Oh, 100. Ay, ang ganda. Alam nyo, doon nga sa RFC Mall talaga nagtingin ako, mga 70, 80, 90, 100 na talaga. Kaya sabi ko, pupunta nga ako ng Divisoria. Pero no need na pala. Ayan, oo. Oh, Tren, tren, chuchu. Ay, ang dami pa. Ang dami pa dito. Hindi ko na ito mabilang. Ayan, oh, ito. Ay, ang dami. Parang hindi magkakasya dun sa aking ay, ito, doctor, doctor. <laughs> Alam mo, naalala ko to nung bata pa si Jam. Ang dami nito yung mga, syempre pag may mga birthday, di ba yung mga, ito yung mga pamigay, tapos pag nagpapagames, ito yung mga binibigay, mga ganyan, doctor, doctor. Diyos ko, naalala ko tuloy yung baby pa si Jam. Ay, ito oh. Ay, ahay, <laughs> ang cute. Ay, ang cute talaga. Naalala ko tuloy yung mga baby pa si Jam. Ito, oh, wow. Playset. Oh, ito. Pwede ito 80 to 100. O, 3 plus pataas. Ito pa, oh, mga playset. Ito, mga, ayan, oh, accessories. Ayan, oh. Ay, ang galing. Ito may guitar. Wow. Jackpot tayo dito sa guitar na to. 100. Benta natin, oh. Wow, ang galing. Ayan, ito pa, oh. Wow. Ang dami. Ay, ito, oh, yun. Ayun pa. So, maliliit, pang 50 lang natin. Ang pinakamababa na, tulad nito, maliit lang to, 50 pesos, pwede na to. Yan. Ito pa, wow. Ay, ito may punit lang, sayang. May punit lang, oh. Ganda sana, oh. At ito, oh. Wow, jackpot tayo dito. Ito 100, oh. Galing. Ay, ito Armalite. <laughs> Armalite, oh, 100 pesos si Armalite. Ay, ang galing. Oh, ang dami. Ayan, oh.
Ito pa. Ito pa, Armalite din. Oh, si Armalite. Ang galing. Thank you sa aking ka-Super MM na si Chrislyn Opido. Shout out. Ayan, ito pa. Oh, mayroon pa dito. Oh, ganda din nito. Oh. Maliit. Yan, mayroon din. Oh. Yan, wala na. Ang dami, grabe. Para ako nasa Divisoria, <laughs> naghahakot ng mga ganito. Sa halagang 1,350 lang na puhunan. Ibebenta mo ng 50 pataas. Meron pa na agad kita na 20 pesos, 30 pesos, 40 to 50. Depende sa items. Jackpot tayo dito sa Armalite na to. Ang ganda. Excited na kay display bukas. Ay. Ah, diba? Syempre, ang aking mga super mikming. Ang kulit-kulit talaga. Yan, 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 yan. O siya, ligpit ko na. Di ba, babalik ko ulit na <laughs> nasira na. Ang dami. Saya-saya. Dami kong toys. Isang araw lang sabi ko na problema ko paano ako makapunta ng Baclaran, Divisoria. So, ito na ngayon. <laughs> Agad-agad, kanina lang kami nag-usap ng aking ka-Super MM na si Chrislyn. Nakakatuwa naman. Ayan, so bukas na lang tayo. Magkita-kita pag nakasabit na to doon. Okay? So, bye-bye. Thank you for watching. Mwah!